Hello guys, for today's video guys, mayong buntag sa inyong tanan diha, mamahaw na punta din ni sa puerto sa among suki nga karindiriya, tungod din ni mi mamahaw, kaya na aming delivery na po din ni, kayo nilang masudan din ni, para tuhon ra kayo, o dilipod hangulan ni ang tindira din ni, o sabaw mo na mong ganahan, balik-balik din ni kay anle sabaw, ginang ila piminte, lauyang baboy, ginang ilang una nga, i-display din ni, ah, perting lamia, ah, og tsada po ginilang palibot din sa ilang pisto oy. og dili mawala po ni atong bua nga kauban magsisayo sa gulay sounds gabi gini ko ano og na guys so makita ninyo ni atbang simbahan gini ilang karinderya guys o oh, torang simbahan di ba dili gid mo ingon nga mawala din ni basta atbang sa simbahan mauna na og aduna din ani ang atong mga order ha prepare na din sa lamisa lami na kayo ning kaon na to karon kay ang order na mo ani puho oh, sinugbang baboy o oh, tanawa ko na ninyo kalami ka nilang sinugbang baboy ane tag 30 ang serve ane lang kuan baboy o oh, og oh, mo kalami og na di lasa di ginakalimtan kay mo ni pinakalami din mutang og lasa sili din halang ah gabi kayo unsa pa inyong langahanan, ane kaon na mo din eh ay so o so, tanawa naka smile smile na kay Lame kayong sudan, sinugbang baboy, apa mo anak? Nga gabi kalame ng mga sudan nila din eh. Ang ilang hotdog tagjis, ang ilang bulad tagjis, ang ilang langgunisa tagjis, ang ilang utan tag-30, ang ilang pansit tag-15. Amo mangita anak nga sudan nga baratuhon sa uban mahal na kayo kaning ilaag ah baratuhon kayo mo ni nga sige balik balik din eh, sa ilang kawinderiya din eh kaya diligin may pulan kaya tungod ang among allowance nga budget ra mabudget din sa ila din eh dako pa among mabilin makakaon pa migsakto sa panito to muna kung din higin mo mag di ginamo kalimta ni ilang karinderiya din eh kaya tungod nga baratuhon og maayo kung kainin tigbantay din eh kaysa kung saon ni ay sa kapila ka bubalik pa dinhi og pangayog sabaw ay tagaan gid kaniya taman gid ka mabusog ka diha muhatag gid sa sige ismail mo na kami ganahan gid ani mga guys ani sa aning kahindariyahan ni dinhi sa perto mo na ganahan mi kay tungod barato kaayo o alam sa pa gilanganan ali na mo din eh, kay inyo na nintistingan din ni o, kung sakalami, ni ilang mga sudan din eh maninga nga klase promo ni mong ganahan ning sinugbang baboy og dili kaning mga lauya lauya baka lauyang manok na sila din eh pero mo ni mong balik-balikon inig buntag kay lami mo gay ni ilang lauy o sinugbang baboy oso guys ha maraming salamat sa inyo nakakita